Tanong mo na rin lang. Gusto ko lang linawin na ako ang may-ari ng pangalan ng bandang Orient Pearl. Nagsimula kami nineteen ninety-two ninety-three, tatlo lang kami. Ako ang gitarista at singer. Ang drummer namin is si Richie Raymundo, kuya ni Ina, pamangkin ko. Ang bahista namin is si Jigs Padilla Lacap, pamangkin ko rin. Okay? Ngayon, yung gitarista namin na si Leo Awatin ng, ng, ng faux Orient Pearl, na fake. Di ba? Hindi, tinanong na rin lang ako.
Panyero!
Oo, di ba? Eh, kaya, kaya nga ako nag-Amerikana eh. Ano ba yung kaso ko? Eh, Amerikana, barong.
Barong yan ha, barong.
Di ba? <laughs> Ngayon, lahat ng makikita mong, ah, siguro kaibigan nyo rin naman yung mga iba, baka nga doon kayo sa presko nila sa iba, di ba? Nakalagay lagi doon, founder, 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 Leo Awatin yung gitarista. That's fucking bullshit. Hindi totoo yun. Ako ang founder ng grupo, it just so happened na siya ang una kong recruit. Out of us three, nag-expand kami to four members.
So he was after the three.
Okay? Hindi, parating nakalagay doon sa mga sa mga online na na, na press ko nila eh.
Tatlo kayo, tapos siya fourth.
Nakalagay, Leo Awatin, founding.
Oh.
Alam mo, ay, ay, hindi ko malaman how people can lie through the skin of their teeth. Hindi ko, hindi ko, hindi ko makomprehend kung paano nila nagagawa yung gano'n.
Pwede mag-comment?
So, sa yeah.
Pwede mag-comment?
Ah, next question. Nasaan si Naldy?
Crucial question, ano?
Uh, I think Ryan can answer that.
Hindi niyo pwedeng hindi sagutin.
Mm.
Yeah, I will answer. Uh, an, ano, honestly, um, mostly last time kami nag-usap ni Naldy through messages, um, hindi yan- hindi daw hindi daw ito yung ano um, panahon para to join sa banda. Meron siyang ibang pinagkakaabalahan, hindi yan yung priority niya. And then I think now this meron na siyang career. Honestly, t- I think three times ko siya inimbitahan na pumunta siya sa mga show namin to join us. Ano, alam ko tatlong beses yan eh.
Yeah, for some reason, he can't go.
Start ng seven, di ba? No, pero marami siyang, hanggang sa pinasundo ko siya sa kaibigan namin. And I think, ano, nagsabi naman siya, meron naman siyang, I think, na mas priority, hindi pa yun ang oras para sa kanya. I think sinabi niya, if you, you can, you can go on. Pero it's my, it's your decision kung anong dapat nyo, kung ito talaga gagawin namin o yun ang gagawin niya. And si Nadia, I think happy naman siya sa mga career, sa mga previous day. Meron naman siya mga show na nalalaman ko na nag-out of town siya or nagigibang bansa.
Ako, mag-ano rin ako kay Naldy.
So, gano'n talaga. I think, even though wala kaming communication, pero nalalaman naman namin through social media. Okay?
Uh, ako, I would just like to add on ah. Si Naldy is parang kapatid ko na yan, si Naldy.
Mm.
Uh, tinuring ko na siyang kapatid. Actually, kaming dalawa nagsimula ng Orient Pearl.
Mahal ko si Naldy. Alam ko nasa mabuti siyang kalagayan ngayon at ah, may sarili siyang career. Pero for me, we're doing this to uplift his name.
For the sake, and to uplift Orient, Orient Pearl.
Mm. Ah, uh, to uplift the the name and the band name. Mm-hmm.
Yun ang mission namin.
Yeah.
In, in, in six months' time, sa loob ng anim na buwan, we never imagined magkakaroon kami ng, ng our own house. We never imagined that. Siguro, binigyan na sa amin ng Diyos to. Oh, la, la, last choice.
I think si Third, you can share something about Naldy. Ah.
No, la, last, kumbaga tinatawag, last resort, last ride namin to.
You can share something. How is Naldy?
We're all in good terms with Naldy naman actually.
Oh, wala nang problema.
Wala, wala namang masamang tinapay. Hindi naman natin siya dinadown or whatever. Hindi naman natin siya aasuntuhin.
Yeah. Yeah, just uh, for the conclusion, uh, we're all good with
Nothing.
We're all good.
Naldy.
We're all good.
Mm. It's just a matter of uh, ano, uh, choice and uh,
Time.
Time will,
decision.
Uh,
time will decide.
Sir Naldy, um, civil ba kayo, speaking terms with your former bandmates? Kumusta yung relationship nyo ngayon?
Ah, actually, yan nga, nasa press ko nila, in good terms, in good terms, in good terms.
Oo.
No! Busit ako sa kanila. Busit ako sa kanila. Hindi, paano ako matutuwa sa kanila? Ginamit nila yung pangalan ng banda ko. Ako may-ari nun eh. Hindi ko na nga sila pinakialaman. Tinanong ko yung mga malalapit na tao sa akin. Tinanong ko si Carla, ano ba gagawin ko rito? Dedemanda ko ba to?
Yeah.
Tinanong ko si D J. Tinanong ko si Carlito. Hindi na, Daddy. Huwag mo nang pansinin. Eh, hindi ko pinansin. Ngayon, actually, ito gusto ko talaga. Kung makikita niyo yung video, nakalagay, Naldy Padilla of Orient Pearl. Di ba? So may implication na I am still the singer of the band. Di ba? Well, I am still the singer of the band. Dahil yung banda na yun, hindi naman yun yung banda eh. Di ba? Ngayon, I dare them to sue me. Magdemanda sila for the use of the name. That's what I want them to do. Because that will be their undoing. Kapag ka ginawa nila yun, mawawalan sila ng pangalan, nagastusan pa sila.
Pero on your part, hindi mo gagawin sa kanila?
Ako? Bakit ako mag-aaksaya ng effort sa mga walang kwentang tao? Di ba? Hindi, hindi ko papansinin yun. Di ba? Gamitin na lang ng gamitin. Yung pangalan, bahala sila. Di ba? Ngayon, ang gusto ko, sila magdemanda. Ba't ginagamit mo na yung pangalan ng Orient Pearl? Anak ng demonyo, bakit di ko gagamitin? Ako may-ari niyan eh. Di ba? <clears throat> So magdemanda sila, tignan natin kung saan sila makakarating.
Sir,
So anong wish mo sa kanila?
I wish them happy birthday.
Message mo.
Sir Naldy, how about the songs po from the banda? Who owns the the the, the songs, the copyright?
Copyright, sir.
Well, uh, ayon sa yung publishing, yung publishing bumalik na sa amin talaga yun.
Apa.
Uh, hindi ko nga alam, hindi ko nga alam yung issue ni Wency kung bakit hindi niya magagawa yung mga kanta niya.
Kaya alam mo ba?
Ano ba yung perpetual ba yung kontrata niyo sa Alpha?
Sabi, mm, Diana.
Dyna?
Pero pwede nilang kantahin din ni yung bagong Orient.
Ay, oo. Well, unless, unless i-ano mo sila.
Well, pwede nilang kantahin kasi ay- ayon sa batas, hindi mo naman sila pwedeng pigilan. Ang tinatanong niyo ba in particular is yung Joey Ben and Joey G case?
Hindi, pwede, pwede ka mag-cease.
Opo.
Pwede, pwede mo silang ano,
Opo.
Well, I don't know, pero
pa-cease, cease and desist.
Oo.
oh, pero para sa akin naman, parang medyo, ba't ko naman sila pipigilan na kantahin yung Pagsubok?
Okey.
Eh, gabi-gabi, ilan libong banda ang tumutugtog ng gabi-gabi sa buong Pilipinas, di ba?
Oo.
So, ba't ko naman sila isi-single out? Medyo lowbrow sa akin yun.
Oo.
Di ba? Parang, ayoko namang ma-brand na parang vindictive na ano. Ang sa akin lang, dapat hindi nyo ginamit yung pangalan. Dapat rinitiro na yun. Yun lang.
Alright, thank you.
Thank you.